Hello po mga kalaki, alas singko na naman po ng hapon at tayo po ngayon, mamimigay po tayo ng mga five digit lucky numbers, six digit lucky numbers, four digit lucky numbers, three digit lucky numbers at two digit lucky numbers po sa bawat mga followers po natin na nag-aabang po tuwing alas singko po ng hapon. Kaya mga kalaki, sa ating mga masusugid na mga manonood dyan, abay ready na po ba kayo? At kunin nyo na po ng, ang mga lucky numbers natin na bago pong sumada. Ito pong mga lucky numbers natin, inaalagaan po to ng three days bago po natin palitan. Kapag hindi po lumabas, sabihin nyo lang po sa akin at bibigyan ko po kayo ng mga panibagong lucky numbers mga kalaki. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito. Wala po itong bayad simula umaga, tanghali, hapon at gabi, wala pong bayad ito. Private consultation lamang po ang may membership fee mga kalaki. At syempre, alam mo na, ang membership fee po ng private consultation, dumadami na po ang mga nananalo. Nakikita nyo naman po yan mga kaibigan sa mga post po natin. Abay, kung ikaw interesado sa mga lucky numbers namin, magpa-private consultation members ka na. I-chat mo lang ako na gusto mo. Ito po ay walang pilitan ha. I-chat mo lang ako na gusto mo at syempre re-replyan kita agad, tatawagan kita. Okay? So mga kalaki, tara na. Kung ready ka na, ready na rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon, umpisaan po natin sa two digit. Okay, ang two digit lucky numbers mo ay number seven at number twenty-six. Ang pangalawa po, three twenty. At ang pangatlo po, sixteen twenty-four. Ayan po. At syempre, isusunod na po natin mga kalaki ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number eight, number two at number zero. Yun po yung isa. Ang pangalawa po, number nine, number four at number four. At ang pangatlo po, number six, number seven at number two. Ayan po yung pangatlong three digit lucky numbers. Make sure po na ang two digit at three digit lucky numbers po ay nakarumble po. Pag nilaban nyo po rumble, kasi may possible po na bumabaliktad ng numero. Pag nirumble nyo yan, syempre panalo tayo. Pati po yung four digit, ha? four digit po irarumble din. Okay, kaya eto na po. Hindi na po natin patatagalin mga kalaki. Ibigay na po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number six, number two, number two at number seven. Ang pangalawa po, number eight, number three, number four at number one. Siyempre, ang pangatlo po, number zero, number eight, number five at number nine. Ayan po mga kalaki. Okay, so kompleto na po ang two digit, ang three digit at four digit. Bago po natin ibigay Ang five digit at six digit lucky numbers. Syempre, sa mga lagi po nag-aabang ng mga lucky numbers namin dyan at sa gusto pa po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, ang gagawin mo lang, hanapin lamang po sa Facebook nyo, i-follow lang po ang, i-follow nyo lang po kami, Red Parunquin po. Meron pong three hundred fifteen thousand followers na tayo mga kalaki. Sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, four hundred nine thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre, tuloy-tuloy po ang mga followers natin na nag-susubscribe sa atin kasi nga po, marami na po tayong napapanalo at napapatama. Meron din naman tayong hindi pa napapanalo, aminado naman tayo dyan, hindi naman po tayo nagsisinungaling. Marami pang hindi nananalo. Pero ang importante, meron tayong napapanalo at padami na sila ng padami. At gusto ko, isa ka na doon. Isa ka na sa manalo sa mga lucky numbers namin. Ang lucky numbers po namin, hindi naman po pinipilit ito. Sa mga naniniwala lang po sa amin, kunin mo ang lucky numbers namin, ilaban mo. Okay? So kung ready ka na, abay, ready na rin ako, tara. Ibigay na po natin ang five digit lucky numbers. Ang five digit lucky numbers mo ay number seventeen, number, <laughs> number, number thirty-six, number twenty-two, number twenty-nine, at number thirty-three. Yan po yung isa. At ang pangalawa po, number eleven, number twenty-seven, number eighteen, number fifteen, at number twenty-four. Ayan mga kalakin, kompleto na po ang five digit lucky numbers. Siyempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ito po ay pwede po sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, abay kunin mo na ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa iyo ngayon. Umpisaan po natin sa six digit lucky number six forty-two. Ito na po, number thirty-five, number five, number twenty-seven, number thirty-four, number forty-one, at number eighteen. Ayan po. At para naman po sa six forty-five, number twenty, number five, number eight, number twelve, number twenty-six, at number thirty-one. At para naman po sa six forty-nine, number sixteen, number thirty, number thirty-one, number forty, number twenty-eight, at number two. At para naman po sa six fifty-five, number twenty-seven, number May nalaglag na ano sa puno. Number eleven, number thirty-six, number forty-two, number twenty-eight, at number three. Ayan. At para naman po sa six fifty-eight six-digit lucky numbers ay number nineteen, number thirteen, number seven, number thirty-seven, number forty, at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga six-digit lucky numbers. Siyempre, takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na yung mga lucky numbers po na sinabi ko na i-rumble, i-rumble nyo po. Okay? At syempre, ito na po ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, ano yan? Parido. Pamilya Parido ng Dasmariñas, Cavite. Wow! Hello po sa inyo ng Dasmariñas, Cavite. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At saka po sa, ayan po, sa mga nagtit, ah, ano to? Petron Boys ng Mabalacat, Pampanga. Hello po sa inyo, Petron Boys ng Mabalacat, Pampanga. Thank you very much po sa panonood at sana po palarin kayo sa mga lucky numbers namin. At muli po sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share po ng share ng mga, ng mga videos namin at heart po ng heart. Sa mga ma, at sa mga uh, followers namin dyan, may second account po kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers na may picture po namin ni Lola Carmen. Doon po kayo magsisend ng mga message, magko-comment po kayo doon, magre-request po ng lucky numbers dahil pag nabasa ko po yan ay automatic friends na kita. Okay? So good luck po ha sa mga gusto magpa-private consultation member. P M lang po sa messenger ko. Red Parunquin po. Good luck!